Noynoy Aquino!
Ang napipintong maging Pangulo na si Senador Noynoy Aquino, hindi naging maganda ang pagtanggap sa appointment ni Chief Justice Corona.
I'm waiting for my lawyer's opinion, but it might probably be before a barangay captain of Tarlac.
Ano po ang pakiramdam ninyo dun po sa sinasabing ang pagtanggi na manumpa sa inyo ng sinasabing magiging susunod na Pangulo na si Senador Noynoy Aquino?
The Constitution does not require the President to take his oath before the Chief Justice. Tradition lamang yan eh. So, if he wants to take it before somebody else, I have no problem with that. That is his prerogative.
Do you have anything in particular to say po to President-apparent Noynoy Aquino?
Gusto ko lang sabihin kay President-elect, kung tama na bang apparent President-elect Noynoy, na ang Korte Suprema hindi niya kalaban. Hindi ko masasabing kaibigan niya. Kasi hindi naman dapat magkaibigan yung mga three branches of government. Pero certainly, hindi niya kalaban.
Kabilang si Corona sa orihinal na anim na pinagpilian para pumalit kay Chief Justice Puno. Kasama rin sa listahang ito sina Associate Justices Antonio Carpio at Conchita Carpio Morales. Pero parehong tumanggi ang dalawa sa nominasyon at sinabing tatanggapin nila ito kung ang susunod na Pangulo ang hihirang ng bagong Chief Justice.
Bakit niyo ho tinanggap itong posisyon ng Supreme Court Justice nang ganun-ganun na lamang at hindi niyo na lang daw inantay na lang na ma-appoint kayo ng bagong Pangulo?
Yung makaupo dyan sa Korte Suprema ay pangarap yan ng bawat abogado eh. Of the 100,000 or so lawyers in the roll of attorneys, imagine you're only 15 there in the Supreme Court. Eh, what more being Chief Justice?
Ang pagtatalaga kay Chief Justice Corona ay paraan daw para mapanatili ni Pangulong Arroyo ang kontrol sa Korte Suprema kahit wala na ito sa palasyo.
May tinatawag kasi parang extension of power by proxy eh. Diba, maglalagay ka ng mga tao. So, yung mga tao na yon, you can exercise power through them. Kasi in power pa sila, and ang kanilang hope, or maybe motibo nila is that kung ano yung gusto nila, their wishes, susundin ng kanilang appointee.
Hindi totoo na kontrolado niya ang Supreme Court. Sapagkat ang isang tao, once appointed ka, Justice of Supreme Court, wala nang kinalaman yung taong nag-appoint sa'yo.
Paano daw ang mangyayari kung sakaling makasuhan itong si Pangulong Arroyo sa iba't ibang mga pinupuna rin sa kanya ngayon at maaari daw wala daw mangyari kapag kayo daw ang Chief Justice?
Marami ng beses ako natanong dyan eh, anong gagawin ko? Ang sagot ko parati ay Mag-file muna kayo ng kaso bago kami umakto. Mahirap yung magko-comment kami ng isang bagay o na case which has not even been filed yet. So, kung merong kaso, di i-file ninyo kung ano yung dapat na i-file ninyo at i-presenta niyo yung ebidensya. Yun naman ang tungkulin namin sa hudikatura eh, to decide purely on the basis of the law and the evidence.
Again, as I said earlier,
Matingkad ang naibigay na kulay sa matagal ng samahan ni Chief Justice Corona at Pangulong Arroyo. Vice-Presidente pa lamang noon si Gloria Arroyo nang manilbihan bilang Chief of Staff at spokesperson niya si Corona. At nang maluklok sa Malacanang si Arroyo, ilang mahahalaga at matataas na posisyon din sa administrasyon ang kanyang ginampanan sa gabinete. Naging Presidential Chief of Staff, Presidential Spokesman, at Acting Executive Secretary. 2002 nang ilagay siya ni Pangulong Arroyo sa Korte Suprema bilang Associate Justice.
Talagang controversial sa kasalukuyan ay yung pagiging sinasabing close nyo sa Pangulong Arroyo.
Hindi naman ako close kay President Arroyo eh. My relationship with President Arroyo has always been a working professional relationship. I was never close to her personally or socially. Sa maniwala ka at hindi, alam mo, since my appointment to the Supreme Court, hindi ko na siya nakausap eh.
Kung sisilipin umano ang voting record ni Corona bilang Associate Justice, naging kakampi raw ito ni Pangulong Arroyo.
We base it on his 8-year track record. He does seem to be sympathetic with the president and issues concerning the president.
Sa pagsusuri ng mga kasong kontrobersyal na kanyang hinawakan, ang ilan daw sa kanyang naging desisyon ay panig sa Administrasyong Arroyo. Kabilang sa mga ito ang legalidad ng Proclamation 1017 o ang pagdeklara ng State of National Emergency noong 2006, Memorandum of Agreement on Ancestral Domain, Visiting Forces Agreement, Executive Privilege sa NBN-ZTE Deal Hearing, pagpaparinig ng Hello Garci Tapes, Thea Amari Scandal, at pag-alis sa pwesto ng mga miyembro ng gabinete na tumatakbo sa eleksyon.
Naging pro-Arroyo administration daw kayo nung kayo Associate Justice pa.
Ito mga kritiko ko, pumili sila ng 18 kaso where I voted in favor of the government. Tapos sabi nila, oh, tignan mo yan, oh, pro-Arroyo, pro-government. Dahil bumoto nitong 18 cases na ito. Pero mas maraming kaso pa nang bumoto ko laban sa gobyerno eh. Hindi nila binabanggit yon.
Kung tutuusin, bawat isang mahistrado ng Korte Suprema, kabilang na ang Chief Justice, ay may tig-isang boto lamang.
Pero sa kasalukuyang Korte Suprema, 14 sa 15 mahistrado ang appointee ni Pangulong Arroyo.
Sino man ang ilagay mo doon as Chief Justice, they will only have varying shades of loyalty <laughs> to the President. But all of them are already GMA appointees. Chief Justice Puno is the last non-GMA justice in the Supreme Court. So if it is not Corona, if it is somebody else, you can raise the same question that their loyalty would still be to GMA.
Kaya naman, tila umano isang koronang tinik ang iniwang pamana ng Administrasyong Arroyo sa uupong Pangulo dahil sa Korte Supremang binansagang Arroyo's Court.
So ang problema ng paparating na presidente ay hindi lamang si Chief Justice Corona. Ang problema niya ay halos lahat ng justices ng Supreme Court maaring kumampi kay GMA sa mga isyong legal na dadalhin sa Supreme Court. So the problem is deeper than Corona.
Sa edad ni Chief Justice Corona ngayon na 62, inaasahang tatagal hanggang 2018 ang kanyang termino bilang Chief Justice. Lagpas pa sa termino ng uupong Pangulo, kung saan niya maaabot ang compulsory age retirement sa Korte Suprema na 70.
He is faced with the reality that he must govern the country, and in many of these decisions, he has to deal with the <laughs> Supreme Court. So yun yung dilemma. This is the first test of the presidential leadership of Noynoy Aquino.
Para sa ilan, hindi magandang senyales na sa umpisa pa lang, balot na umano ng duda at kawalan ng tiwala sa integridad ni Corona bilang Chief Justice.
I think Chief Justice Corona is going to be handicapped in terms of his public perception. He comes into the office with a lot of criticisms about the appointment process, about his acceptance of the appointment. So, ang masasabi natin dito, medyo dehado siya dito sa appointment, and he will have to do a lot to overcome those public criticisms and doubts.
Regardless of personal feelings, regardless of criticisms, regardless of what politicians may say, it should not detract us from our primary focus. Eh, ang hinihiling ko lang, siguro bigyan naman ninyo ako ng pagkakataon. I'm sure when the time comes, you will say, at least many of you will say, "Ay, nagkamali pala naman tayo kay Chief Justice, hindi naman pala ganon siya." No?
Korte Suprema. Ang kataas-taasang hukuman. Korteng huling bulwagan ng katotohanan at sandigan ng katarungan. Sa paghahanap ng hustisya sa bawat kaso, mahalagang isang malinis, may integridad at walang kinikilingang institusyon. Sa kabila ng mga kontrobersya, tanging ang pamunuan ng Korte Suprema ang makapagpapatunay kung mapapanindigan at magagampanan nito ang tungkuling inaasahan sa kanya ng publiko. Ako si Connie Sison at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.